Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry sa naging mainit na shooting ni Buddy Hield laban sa Portland Trail Blazers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video sang balitang dalawang bagong big man na hahabol pa sa Los Angeles Lakers. Katulad nga ng napag-usapan natin, naging successful nga ang Golden State Warriors na maipanalo ang kanilang regular season opener matapos nilang tambakan ang Portland Trail Blazers ngayong araw sa pangunguna ni Buddy Hield na nagtala twenty-two points sa kanyang eight out of twelve shooting sa loob lamang ng fifteen minutes niya na paglalaro. Muntikan rin naman nga dito si Stephen Curry na makapagtala ng triple sa kanyang nagawang seventeen points, nine rebounds at eleven assists. At matapos nga na maipanalo ng G S W ang kanilang game ngayong araw ay inamin nga ni Stephen Curry sa kanyang post-game interview na sobra nga daw itong natuwa sa ipinakitang performance ng kanilang buong kupunan lalo na sa kanyang pinakabagong teammate na si Buddy Hield. Pinuri pa nga niya dito si Hield matapos nitong sabihin sa media na sobrang mahal at gusto nga daw nito maglaro ng basketball. Sa katunayan, napakasipag nga nito sa kanilang mga ginawang practice sa loob ng kanilang pasilidad. Kaya hindi na nga siya nagtataka bakit napakainit parati ng shooting nito sa three-point line. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang dalawang bagong big man na hahabol pa sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, sa napakataas na basketball I Q ni J J Redick at ang nabuo niyang sistema sa kanilang kupunan ay nagawa nga niya na maayos at masolusyonan ang ilang mga malalaking problema ng Lakers ng nagdaang season. Sa katunayan, nalimitihan na nga po nila pagtatala ng turnover. Sa katunayan, seven turnovers na lamang nga ang nagawa nila nito sa kanilang last game laban sa sinasabing mas malakas na Minnesota Timberwolves. Kumpara nga last season ay mas maganda na rin naman nga ang kanilang mga ginagawang play kaya naiiwasan na nila na makakaroon ng pagkakamali. Kada possessions rin naman nga daw po ang tinarget ni Coach J J Redick kaya wala na nga sila ditong nagagawa pang mga walang kwentang turnover kaya kapag pinagpatuloy pa nila ito ay mas gaganda pa ang kanilang chemistry at mas makakabuo sila ng mga bagong play para kay J J Redick. Pero hindi pa naman nga daw iyan ang tunay na lakas ng kanilang team dahil meron pa nga at least dalawang big man na hahabol sa kanilang lineup sa mga katauhan nina Christian Wood at Jarred Vanderbilt na inaasahang makakapaglaro na sa Lakers sa darating na November.
At once nga na makapaglaro na ito ay sigurado nga na maipapakita na nila ang kanilang tunay na lakas.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.